Ang pinakaiingatang yaman ni Alaina, ito na ngayon ang itsura. Putol ang mga ulo at kamay, buhaghag ang buhok, may mantsa ang damit at mukha, at ang ilan sa kanilang mga kolorete, kupas na. Minalas kasing nalubog sa baha ang doll collection ni Alaina noong Bagyong Ondoy. Isa sa pinakamalaking pinanghihinayangan niya, ang namantsahan niyang nineteen sixties vintage Barbie doll na nabili pa raw niya sa isang garage sale sa Baguio. Ang problemang ito, pwedeng-pwede nang masolusyonan sa New York sa Amerika. Meron na kasi doon tinatawag na Doll Hospital. Opo, pati mga manika, may ospital na. Karaniwang mga antik o antigong manika ang itinatakbo roon. Tatlo hanggang anim na pasyenteng manika raw ang ina-admit sa Doll Hospital araw-araw. Ang karaniwang pasyente, yung mga may orthopedic problem o yung mga naputol o nabali ang paa, kamay at iba pang parte ng katawan. Ang nag-aayos dito ng mga sirang manika, ang itinuturing na doll doctor, si Noreen Morris.
It's the emotion. People form attachments to dolls that you really can't explain. It brings back a time in their childhood when they felt safe or loved.
Ang hospital bill dito umaabot sa ten hanggang three hundred dollars o humigit kumulang four hundred pesos hanggang twelve thousand pesos depende sa sira ng manika.
And there are always those dolls that come in that there's no hope for. Um, and we have a little morgue here where these dolls are organ donors. Yep, they've all signed their card. They're willing to give up parts to save other dolls.
Ang Filipino-American na si Noel na nakabase sa Anaheim sa California, hindi mga sirang manika ang inaayos. Sa halip, binibihisan niya ang mga ito ng bagong mukha. Ginagawa niyang canvas ang mukha ng mga ito.
Bawat manika may kanya-kanyang challenge eh. So, halimbawa, may mga ibang mukha na mas mahirap kunin yung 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 likeness o yung yung resemblance ng character or ng artista.
Binubura muna ni Noel ang face paint ng mga manika. Pagkatapos, imi-makeover niya. Ang buong prosesong ito umaabot ng dalawa hanggang limang araw. Ang mga manika ni Noel na pagmukha niyang sina Bella at Edward ng Twilight series, si Michael Jackson, Marilyn Monroe, Elizabeth Taylor at Johnny Depp.
Online, ibinibenta ni Noel ang kanyang celebrity dolls mula one thousand hanggang five thousand dollars o forty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Samantala, balik tayo kay Alaina na ilang taon nang problemado dahil sa mga manika niyang naundoy. Ang suliranin niyang ito, isinulat niya sa aming Facebook fan page. Kaya nito lang Miyerkules, sinamahan ng aming team si Alaina at ang kanyang ina kay Jason, isang doll enthusiast. Si Jason, dalawang taon nang nagre-restore o nag-aayos ng mga sirang manika.
Love ko talaga ang manika, kaya gusto ko sila laging manatiling maganda.
Una munang inayos ni Jason ang buhok ng mga manika. Habang sinashampoo, sinusuklay na rin niya ito para mawala ang mga buhol-buhol. Ang mga marka naman ng dumi sa mukha ng mga manika, nilagyan ni Jason ng cream.
Pero hindi agad-agad matatanggal.
Gumagamit din siya ng magnifying lens para mapintahan ang mga maliliit na detalye sa mukha ng mga manika. Pero ang gown ng paborito niyang nineteen sixties Barbie doll, pwede pa raw labhan. Ang ibang sirang manika, ikinabit ang mga nasirang parte ng katawan at saka muling binihisan. two hundred hanggang five hundred pesos ang singil ni Jason sa bawat doll restoration, depende sa sira. Kadalasang tumatagal daw ng tatlong araw ang kanyang pagre-restore. Nung nakita ni Alaina ang new look ng halos patapon na niyang mga manika dati, halos hindi siya nakapagsalita sa tuwa.
Gulat ako, parang sabi ko, parang Barbies ko ba talaga to? Kasi parang naiba talaga yung tsura. Tsaka na, parang inuna ko pa kung akin ba talaga o baka, hindi, baka iba.